Today's video guys, i-review naman natin itong bago nilang kulay na twenty twenty-three Raider Fi, yung kanyang Pearl Ash Blue. So ito yung Pearl Ash Blue na kulay ng Raider Fi, Suzuki Raider Fi. At check natin kung ano nga ba yung nabago sa motor nito at ano nga ba yung specs and features. Kung gusto niyo bumili ng motor nito, bibigay ko na rin sa inyo mamaya yung kanyang monthly installment at yung cash price niya. Pagdating dito sa kanyang headlight, ganun pa rin naman, wala pa rin pagbabago, same pa rin sa unang version na F I, gumagamit pa rin ito ng bulb type sa kanyang turn signal light, pati dito sa kanyang taillight guys. So bulb type, pero dito sa kanyang headlight guys is L E D na siya. Ayan. So L E D siya. Pagdating suspension, gumagamit ito ng front telescopic at meron tayo ditong dual caliper piston, disc brake at wavy design naman yung kanyang disc design. So maganda rin yung stopping power nito kahit hindi pa ito A B S, napakaganda pa rin ang stopping power dahil nga sa disc niya dito sa harapan at meron itong mga butas. Ayan. Pagdating naman dito guys sa kanyang size ng gulong niya, meron itong seventeen ninety by seventeen tubeless type nito at ganito, napakaganda pa rin talaga ng kanyang mags, hindi pa rin siya nabago mula nang una itong nilabas. So yung brand na pala ng kanyang front suspension dito ay gumagamit na ito ng Showa brand na suspension dito sa, sa kanyang harapan. Pagdating naman dito guys sa kanyang likuran ay gumagamit na rin ito ng tubeless at may size na eighty ninety by seventeen. At para naman sa kanyang suspension dito sa likuran ay gumagamit na ito ng monoshock at swing arm naman ang gamit niya. So single monoshock at Showa rin ang tatak ng kanyang monoshock dito sa likuran. At meron tayong single caliper piston, disc brake at walang A B S ito guys. Naka disc brake na rin ito. Ayan.
Single caliper piston. Dito naman sa kanyang taillight guys, gumagamit pa rin ito ng traditional bulb type. So kahit bulb type pa rin naman, napakaganda pa rin naman at napaka-visible pa rin naman ito sa gabi. Then meron din tayong plate light dito para sa ating uh, plate number. So para makita siya, meron tayong plate light. At napakaangas talaga ng forma ng Raider Fi dahil napaka-sharp at aggressive tignan talaga yung kanyang disenyo na pang aerodynamics talaga. At kita lang naman natin na kahit napakatagal na nito sa market ay marami pa rin ang bumibili. Mas lalong sumikat ito dahil sa mga vloggers ngayon na motovlogging na maraming bumili ng Raider Fi. Katulad na lang si Sir Red. Yan. So meron siyang F I at ginawa niya yung Thai concept o street bike concept. So kita natin meron tayong air vent dito. Ayan, air vent. Ito guys. Tapos ito naman yung kanyang muffler. Ito yung kanyang itsura ng kanyang muffler. Meron tayong muffler cover. Meron tayong side garnish na plastic. Ayan, plastic. Pagdating naman guys sa mga pindutan, dito sa kabila meron tayong electric start. Dito sa kabila meron tayong patayan ng ilaw. So maganda to, meron tayong patayan ng ilaw, hindi siya naka-automatic. At meron din tayong high and low, turn signal light at saka busina. Other than wala na, yan lang yung mga pindutan niya dito. Pagdating naman sa kanyang ignition system, gumagamit ito ng shutter key. Pero in case man malobat ka, pwede mong gamitin yung kickstarter. Ayan. So kung di na gumagana yung electric start mo, may second option tayo para sa ating kickstarter. Ito naman sa kanyang panel gauge, gumagamit dito ng digital panel gauge. At marami ka ng information na makikita dito tungkol sa iyong pagmamaneho. So napakagandang advantage na meron tayong digital speedometer na dito sa harapan. At para naman sa compartment niya guys, meron tayong compartment dito sa kanyang batok. Pero napakaliit lang ng space na kasya lamang yung cellphone or ano bang maliliit na bagay or papeles na pwede natin ilagay. Dito naman sa kanyang design ng kanyang seat is medyo flat, medyo flat siya ng konti. Pero malambot naman siya guys. Ayan. Malambot naman. At pagdating naman dito sa kanyang grab bar, ito yung kanyang design. Medyo may sharp edges rin siyang design. At maganda ang kanyang design talaga guys. Binagay talaga sa kanyang taillight dito sa likuran na merong sharp edges. Kitang-kita nyo naman pati dito sa kanyang fender, meron din siyang sharp edges na design. Iba talaga yung kanyang hugis. At sabi ko nga kanina guys is decals lang talaga napalitan. So same pa rin naman ng specs and features nito. Decals or color lang ang napalitan every year kapag merong inilalabas si Suzuki Raider Fi.
At mapapansin rin natin napakalaki ng kanyang radiator dito sa harapan na liquid cooled na guys. So maganda talaga ito gamitin natin pang long drive dahil hindi na talaga tayo matitirikan dahil naka-liquid cooled na nga ang motor na ito.
Pagdating naman guys sa kanyang engine displacement, may engine displacement ito na one hundred forty-seven point three c c at umaabot ang kanyang maximum power sa thirteen point six kilowatt at ten thousand R P M at may maximum torque naman ito na thirteen point eight newton meter at eight thousand five hundred R P M. Ang engine type naman is four stroke, dual overhead cam, four valves at cooling system niya is liquid cooled na. May bore stroke naman ito na sixty-two point zero millimeter by forty-eight point eight millimeter at may compression ratio na eleven point five is to one. Gumagamit ito ng six speed manual transmission. May fuel tank capacity naman ito na four liters at kaya naman umabot ang isang litro mo sa forty-five to fifty kilometers per liter, pero nakadepende pa rin yun guys sa road condition at sa bigat ng rider. At para naman sa updated price ng motor na ito, nagmahal na naman ang motor na ito dahil umabot na ito ng one hundred nineteen thousand nine hundred pesos kung cash. So nakadepende rin sa mga kasa na pupunta ninyo kasi magkaiba talaga sila ng down payment at installment. Anong masasabi nyo mga rider sa video natin ngayon? Maaari kayo magkomento dyan sa baba at kung nagustuhan nyo itong video, paki-like and share na naman mga boss, at kung gusto nyo ng ganitong content, maaari kayo mag-subscribe at paki-follow na rin ng aking Facebook page. Muli, maraming salamat sa inyong panonood. Para sa susunod na review, abangan.